Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga daw talaga ang Minnesota Timberwolves sa kanilang bagong players. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade na magagawa pa ni Rob Pelinka para sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga mga katrops, maraming nagdududa sa dalawang bagong player ngayon ng Minnesota Timberwolves ay naniniwala nga ang ilang mga analyst na nararapat lamang nga ang ginawang ito ng kanilang kupunan dahil kay Donte DiVincenzo pa lang nga ay solve na agad ang kanilang problema last season kung saan wala nga po sila noong isang legit na three-point shooter sa kanilang bench na siyang pinupunterya ng kanilang kalaban. Kaya hindi na nga magiging predictable ang kanilang opensa. Maliban rin dyan, kahit man nga kakagaling pa lang ni Julius Randle sa injury ay nakakasigurado nga po sila na kakayaning tapatan nito ang opensa at rebounding ni Towns dahil nag-average rin naman ito ng twenty-four points at eight rebounds per game. Ang maganda pa dyan ay mas mapagkakatiwalaan rin naman nga ang mga ginawa nito isolation plays kumpara kay Cat. Ibig sabihin, isang move lamang nga ng Wolves ay mas lumakas pang lalo ang kanilang lineup dahil nakakuha na nga sila ng mas reliable na mga player na tutulong kina Anthony Edwards, Rudy Gobert, Jaden McDaniels, Mike Conley, at kay Naz Reid na matapos ang kanilang naging unfinished business last season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang bagong trade na magagawa pa ni Rob Pelinka para sa Los Angeles Lakers. Kahit man nga mga katrops, nagsisimula na ang training camp ng Lakers ay patuloy pa rin nga ang pagsilabasan ng mga trade rumor sa kanilang kupunan matapos sabihin ni Rob Pelinka sa harap ng media noong nakaraang araw, willing rin naman nga daw po ang Lakers na gamitin ang kanilang mga trade assets, especially ang kanilang mga future first round pick. At base nga sa kalalabas palang na balita, meron na rin naman nga daw pong mga malalaking pangalan na maaari nilang makuha gamit ang mga ito. At isa na nga ay si Myles Turner mula sa Indiana Pacers kapalit ang kanilang mga players na sina Jarred Vanderbilt, Gabe Vincent, Maxwell Lewis at ang kanilang future first round pick. Para nga sa mga hindi dyan nakakaalam, si Myles Turner nga po ay nag-average last season ng seventeen point one points at six point nine rebounds per game. Kung inyo rin naman ngang matatandaan, matagal na rin naman ng target ng Lakers na makuha si Turner sa pamamagitan ng isang trade since balak na nila itong gamitin bilang kanilang starting center na ipangtatandem nila kay Anthony Davis sa ilalim ng basket. Maliban rin nga sa kanyang opensa at rebounding skills nito ay napakahigpit rin naman nga ng kanyang depensa lalong-lalo na sa ilalim ng basket ang siyang magpapalakas ng kanilang front court.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.